Partner, si Coach sa Freddy Cabentingan, mag-i-elite. Ayun, no. Ano ba yan? Magkano yan, Coach? Laki mo.
7.
7. 7,000.
Plus yung ano po.
Ililis na yung payout niya.
Bali yung 8,000.
Oo. Grabe.
Tapos yung isa yung payout niya.
Oo.
1,000.
Oo. Para 7,000 na lang, no?
Kahit hindi ko na ibigay sa iyo.
Hindi na. Hindi na.
Ito na yun. Oh, Coach.
Ayun, elite, oh. Eh, iyayain mo sila mag-elite. Oh.
Ha?
Bakit ka nag-elite?
Kasi bukod sa gusto ko yung product.
May 50%.
Ha?
50%.
50% off.
Oo.
Tapos, syempre, alam mo na, pag negosyante ka, kailangan utak negosyante ka.
Ayun, no?
Hindi yung
Pag mayroon ka ng mga downline, pag
Mga partner, ito si ano, si Boss Lester, oh.
Hello po.
Ano masasabi mo, Coach, sa mga partner natin na nasa GC?
jump start naman yung ano natin eh, sa mga lahat eh.
Kailangan ba sila talaga mag-i-deal mo?
Bigay ko na.
Sige po, pwede naman po.
Oh, ayan, bigayan na sila, no?
Ano, sige.
Elite package! Grabe!
Bibilangin ko ba para ano?
Oo.
<laughs>
Hindi na, inabot mo na eh. Ayan, oh. Kay Coach Freddy yan, no? Walang alinlangan, 8,000. Grabe, power, oh. Elite package.
4, 5, 6, 7.
Yun, yung plus yung kanya pang ano, no?
Tapos nag-payout na, no? May payout agad.
Oo.
<laughs>
Di ba?
Sino po yan?
Power. Hindi, naka-record lang.
Ah, record po.
Si Boss Lester, oh.
Ah, mabuti na lang po, ano, ng
Ayan. Bago kasi ako umuwi ng Isabela, Coach, gusto ko itong makita talaga.
Opo. Kahapon wala na.
O, iyain mo na sila mag-elite, oh. Ano masabi mo?
Oh. Ayaw niyo pa bang sumabay? Ito, may elite na oh.
Oh, grabe, no?
Ayaw niyo pa ba sumabay sa amin?
Oo. Elite, oh.
Ito, nakapag-elite na kami at kumita na kami.
Natikman niya na yung ano.
Ipopost ko na sa GC yung kinash out ko.
Di pa. Oo, grabe. May payout na siya, tapos nag-elite pa sa mga partner. Kaya, gayahin si Coach Freddy.
Yan oh.
Walang sayang, walang tapon.
First
Ayun, oh.
payout.
Oh, payout, first payout, power. Grabe. Sabay na kayo.
1,000 lang pinayout ko kasi nandun sa top up ng pang-load din para matry.
Ayun, oh. Grabe, oh.
O, di ba? Kasi baka sabihin nila, scam tayo. Naku, kayo na lang na-scam kasi kayo ang hindi ba kumikita.
Oo. Legit talaga. Ay, oo.
Oo, yung nagsasabi talaga
Ah.
<laughs>
scam, yun yung mga nilipat ko.
Alright.